Mga netizen hindi natuwa sa pagtanggi ni Janella kay Kim, Showtime fam nag-food trip. Matapos ang masayang pagtanggap ng mga Showtime host sa naging guesting nila Janella at Win sa Showtime, ay tamang food trip naman ang mga host habang sila ay nasa segment ng Especially For You. Muli din na nalibre si Darren sa kanyang mga kasama, kabilang na din nga si Kim na bestie nito.
Bakit may mga taong nagagawang saktan ang mga taong mahal nila?
Nag-imbita din si Karylle para sa nalalapit na 10th year anniversary concert ni Darren sa darating na June 1.
Ang mga taong mahal nila.
Sila Tiyang Amy Castillo naman, Sian, Jackie at Lassie ay enjoy na enjoy sa pagkain ng hotdog habang nakikinig sa Especially For You.
May bagyo, may bagyo, Sean. Malakas din kumain tong bata.
Tila nahaluan naman ng isyu ang naging pagtanggi ni Janella kay Kim, nang pagsampula ni Kim si Janella kanina. Ayon kasi kay Janella ay paos ito at sila na lang umano.
Thank you!
Sample naman, Janella, sa bago mo.
Medyo paos ako today. Kayo na lang.
Sa susunod mag-flood.
Okay, kayo na lang.
Sa susunod mag-flood
Pakinggan time, promise.
Marami rin ang nakapansin na tila may patama si Vice para kay Janella matapos ang nasabing pagtanggi.
Ayaw. Medyo paos siya ngayon, kayo na lang. <laughs> Okay, sige. Si ano na lang.
Samantala, makikita naman sa video na ito kung gaano naging busy sa backstage habang inaabangan ng mga staff ang paglabas nila Win Metawin at Janella kanina.